Ay, wala namang problema kung sila na, no? Lalo na kung wala namang overlapping na naganap.
Naging usap-usapan ng Instagram story ni Xian Lim na isang quote card kung saan mababasa ang pahayag ni Haruki Murakami, isang Japanese writer. "But we cannot simply sit and stare at our wounds forever." Mababasa sa quote card, ipinagpalagay ng mga netizen na ito ang sagot niya sa isyong may ipinalit na kaagad siya sa kanyang ex-girlfriend na si Kim Chiu. Matatandaang muling lumitaw ang mga chismis na nag-uugnay kina Xian at Iris Lee, nang maibahagi sa social media ang mga larawan nilang magkasama. Sa Facebook, ibinahagi ng Watanabe Riding Development ang isang larawan mula sa kanilang klase noong Martes, na ipinakita ang Kapuso actor sa Snap at ilang iba pang personalidad mula sa entertainment industry. Kasama ni Xian sa larawan sina J.K. Labajo, Miss Universe Philippines Cavite 2024 Dia Mate, film producer na si Iris Lee, at iba pa. Kapansin-pansing hinawakan ni Iris ang kaliwang kamay ni Xian na ipinatong sa kanyang balikat, dahilan para itag ng netizens ang ex-girlfriend ng aktor na si Kim Chiu. Kamakailan ay napag-usapan sa Ogie Diaz Showbiz Update ang ilang mga umano'y viral photo ni Xian kasama ang isang taga-Viva na si Iris Lee, na nauna nang naiugnay sa aktor. Kapansin-pansin daw umano sa netizens ang larawan dahil sa pwesto ng dalawa at pagkakakuha nito. Ani Ogie Diaz, wala naman umanong masama kung may relasyon ang dalawa lalo na kung walang overlapping na naganap sa pakikipagrelasyon ni Xian, ibig sabihin, habang sila ni Kim Chiu e wala pa sa picture si Iris. Mukhang ang unang nakarecover sa hiwalayang KimXi ay si Xian Lim. Nakatagpo agad eh, kung sakaling sila nga, kasi itong si Kim Chiu, may mga hugot pa rin eh. Lalo na kapag nag-ho-host siya ng Especially For You. Di ba may mga hugot pa rin siya eh. Magugunitang hindi ibinunyag ng dating celebrity couple ang dahilan ng pagtatapos ng kanilang 12 taong relasyon. Pero may makahulugang sinabi si Kim, na minsan hindi umano sapat ang pag-ibig. Ang mga alingawngaw ng kanilang breakup ay nagsimulang kumalat noong Nobyembre, na nag-udyok kay Xian na maglabas ng pahayag. Sa panahong ito, iniuugnay din si Xian kay Iris. Bago ang pagtatapos ng 2023, 2 araw lamang bago ang Pasko. Kinumpirma nina Xian at Kim ang kanilang hiwalayan, nagbahagi sila ng magkahiwalay na anunsyo tungkol sa kanilang breakup. Sa isang episode ng Showbiz Talk Show ni Cristy Fermin, makokompromiso umano ang career ni Xian kung magdesisyon si Kim na magsalita tungkol sa kanilang breakup. Ani Cristy, meron akong source na nagsabi na, mabait itong si Kim Chiu. Respetado niya ang kanyang kapwa. Edukado siya. Kapag ito ang nagsalita, matinding pasabog ang kalalabasan. Kapag nagsalita na raw si Kim Chiu, goodbye na sa kanyang career si Xian Lim.
Ano kayang ibig sabihin noon? Dagdag pa niya. Naintriga naman ang co-host ni Cristy na si Romel Chika kung ano ang matinding pasabog ni Kim. Aniya, "Naku, Nay. Ano kaya yung sasabihin na gusto nating malaman at ipapaalam sa atin ni Kim Chiu kapag nagsalita siya? Ano ba yan, naku? Iba-iba tayo ng iniisip," say pa ni Romel. "Totoo, totoong totoo yan," pagsang-ayon naman ni Cristy. Sa huli, pinuri ni Cristy si Kim dahil napakabait umano nito. Napatunayan na raw ito ni Kim noon nang maghiwalay sila ng kanyang dating real and real life love team na si Gerald Anderson dahil wala umano itong sinabing masama laban sa aktor. Aniya, "Alam mo, ano eh, mabait itong bata na to. Sobra, kahit nung naghiwalay sila ni Gerald Anderson, hindi natin siya inasahan na nagbuga ng kung ano-anong salita laban sa kanyang ex. Diba? Kaya naman maganda ang takbo ng kanyang karera. Sinusuportahan siya ng ating mga kababayan," dagdag ni Cristy.